Hello guys! Welcome back again to my channel. Nandito tayo ngayon sa Baclaran kasi mamimili ako ng mga paninda ko online. So samahan nyo kami guys at dadalhin ko kayo kung saan ako namimili ng mga paninda.
Uy, Alex, anong ginagawa mo?
Ate, may ano, kuha ka na.
Ayun, gago. Hindi.
Hindi, walang dumating.
Mga cupcake.
Bakit?
Wala.
Walang dumating. Ano lang available?
Black lang.
So dito ako namimili ng mga slacks ko na paninda kasi maganda yung quality ng slacks nila. So 180 lang siya. Ang wholesale niya is 180, minimum of 3 pieces or 3 items. Pwede ka nang makabili sa kanila. So pwede mo siyang ibenta online ng mga 280 or 250 each. Ganon.
Wala na akong stock sa bahay.
So, ayan yung mga klase ng slacks nila. Ganyan.
Sabi ko,
Meron din ganyan. Iba-ibang klase siya. Ayan.
Ilan na? Picture na. Wait lang, wala na.
Now, punta naman tayo sa mga dress. Dito naman ako bumibili ng mga panindang dress
Sige ah.
May balot ba? May dala mo?
sa kanila kasi medyo
May dala mo?
Ano sa kotse?
mura sila. Ayan, may mga long dress. Meron ding tops. Meron din sila mga panindang square pants, tsaka mga slacks.
Pag may kami lang naman.
Pero usually, dito ako bumibili ng mga ganyang damit na paninda. Tsaka mga long dress. Tapos yung mga prices nila para sa mga tops, iba-iba. Merong 220, 240, 230, ganyan. Minimum of 3 items din sila para maka-avail ka ng wholesale price.
Oo nga, kahit anong design.
Da?
Tapos sa mga long dress naman na ganito, 340 yan.
Kuha ka ng isa. Ganda rin yan, oh.
340 each.
Kulay.
Tapos, minimum of 3 items din sila. Ganyan. Tapos yung mga short dress, yung mga knee length na dress, katulad nito, nasa 300 lang ang price niya.
Sayang.
Ayan, ang daming magaganda guys. Hindi ko na alam kung ano yung pipiliin ko. So, itong isang to, maganda rin siya, oh.
Ito maganda oh. Ito, Jota, ito. Teka, teka. Ito maganda.
Saan? Ayan, maganda.
Ayan, so itong isang ito guys, oh, maganda siya. 340 din siya.
Ano mga color po available? Hindi mo alam? Yung hindi masyadong mataas. Ay na ano?
Ayan, sa wakas nakapamili na rin ako ng mga ititinda ko.
Ito, kailangan, ano?
At dumako naman tayo sa iba pang stall na pinamimilhan namin.
Wala, maampun na tayong payo. Ha? Ay, ikot tayo dito sa kabila. Sa kabila.
So, dito naman banda,
Videoan ko lang. Picturean ko lang.
dito kami usually bumibili ng mga paninda ko na panty na soen dito sa bandang to. So, hindi muna namin siya pupuntahan kasi wala naman akong order na panty. So, lagpas lang muna tayo. Okay, ayan. So, bali nandito tayo sa Terminal 2, Baclaran Terminal 2.
Saan tayo?
So, dito talaga ako namimili ng mga paninda ko online.
Hello.
Ayan. Ito si ate, suki ko rin siya. Diyan din ako madalas bumili sa kanya ng iba pang paninda.
Cute na sila. Ang ganda rin oh. Ano sila mga t-shirt. Okay, hi.
Ito guys, ako po to, Tujo.
Oh, guys.
Ako po si Cyro.
Oh.
Ako po si Vincent SRB. And Sanjo.
Ito kami guys sa tindahan sa Baclaran.
Ano to CCTV?
Ayan, akyat naman tayo dito. So, sa taas, usually ang mga paninda is yung mga cellphone accessories.
Accessories.
Ganyan.
Buti nga lang
Sikip. Saan tayo kasya? Saan tayo?
Cosmetic.
So, 150, 250, 350. Ayan. So, yan mga pangpaswerte. Solar na siya, di ba?
Bakit?
Ayan, may nakita akong gusto kong bilhin.
Tama.
Ito yung matagal ko na talagang gustong bumili ng ganito, yung
Hanggang magkano? Dito.
Wholesale yun, wholesale.
pampaakit ng customer, yung pusang kumakaway. Ayan. So, 150, 250, tsaka 350 daw siya. Pero may bawas pa kapag ka humingi ka ng tawad.
Oo.
Ayan guys, sana nagustuhan nyo yung tour natin ngayon sa Baclaran. Maraming salamat sa pagsama sa amin. At see you on my next vlog again. Bye-bye!